Ay silingira, parugay-rugay para kay
Yan, what's up mga kapising? So yan, for today's video mga kapising, ay samahan nyo na naman kami sa panibagong adventure. Mag-uusok na naman po kami mga kapising. Kaya samahan nyo po kami mga kapising. Kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video, ay huwag mo pong kalimutang i-follow at i-share at i-subscribe na rin ang aming YouTube channel mga kapising. Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. eighty-five followers na po tayo mga kapising. Maraming maraming salamat po sa patuloy po na suporta po sa amin mga kapising. Papunta na po tayo sa dagat mga kapising. Ito po yung ating antipara o goggles. Ito po yung gagamitin natin mga kapising. Yan mga kapising. Maghiram lang po muna kami ngayon ng baruto na aming gagamitin sa pag-usok, sapagkat wala pa po kaming pambili. Nag-iipon pa po kami. At kung meron man pong mag-donate po sa amin ay gagamitin po namin yun sa pagpapagawa. At ilalagay namin yung kapising sa dun sa baruto. Kaya napakaganda yun mga kapising. Abangan po natin sa mga excited dyan mga kapising. Kaya patuloy nyo po kaming subaybayan at suportahan mga kapising sa pag-adventure namin sa dagat. Lagyan na rin po natin yun ng logo ng Facebook, YouTube, tsaka TikTok. Yan lang po mga kapising. Yan, at malapit na po tayo sa dagat mga kapising. Ganito po mga kapising yung baruto. Tawag sa amin. Iwan ko po kung anong tawag po sa inyo niyan. Paki-comment na lang po kung anong tawag sa, sa inyo ang ganitong maliit na bangka o baruto mga kapising. Nandito naman po tayo sa dagat mga kapising. At kalma ngayon ang panahon. Medyo makulimlim lang. Kalma po yung dagat mga kapising.
Apay siya. Ako may sutya.
Yan, at tagpapain na po kami mga kapising.
Mm.
Pinapainan po namin itong usok.
Mm. Mm.
Nakatapos na tayo sa pagpapain mga kapising. Ating usok.
Moments later.
Yan, mag-uusok na po tayo mga kapising. Babaon natin ito sa buhanginan at itong pain po ay ilalagay natin sa lusay. Tara na mga kapising. Nakatapos na po kami sa aming pag-uusok mga kapising.
One hour later.
Titingnan na po namin ang aming usok mga kapising.
Pagbo mga kapising. Siksik mga kapising. Pagbo mga kapising. Pagbo mga kapising. Siksik mga kapising.
Kanuping.
Kanuping.
Kanuping mga kapising. Kanuping na naman mga kapising. Ito po lahat ng ating nakuha mga kapising. Kanuping. Lima po na kanuping tas dalawang pagbo. May pang-ulam na tayo mga kapising.